Dasal para sa mga taong galit sa mga pusa, pusa, pusa. Sa mga kapatiran ko sa pusa, sabayan niyo po ako sa panalangin ngayon. Dear Lord, lumalapit po ako sa inyo kasama ang sambayanang Pilipino na mapagmahal sa mga pusa. Dinadalangin po namin ngayon ang mga taong galit sa pusa. Lalong-lalong lalo na po ang mahilig magbuhos na mainit na tubig at maglason sa mga pusa. Please Lord, i-bless niyo po sila at ang kanilang mga bahay para sa kanilang mga mata kung gaano kahalaga ang mga pusa sa buhay ng tao. Pag sinasabing protector ang mga pusa, hindi lang naman talaga protector sa mga maligno ang ibig nun sabihin. Kaya Lord, kami na po ang nag-isip para sa iyo Lord kung anong pwedeng gawin sa kanila. Please, please, please Lord, i-bless niyo po ang mga bahay nila ng napakaraming daga na kasing laki ng mga pusa. Buhusan niyo po ng maraming ipis at paramihin ang mga butike at ang naglalakihang spider na kasing lapad ng kanilang mga mukha. At huwag na rin po kayong mahiya, Lord, kung gusto niyo pa yan dagdagan. Pwede niyo po dagdagan ng mga mabangis na hayop. Tutal asal hayop naman po sila. E di magsama-sama na po sila sa mga bahay nila. Pwede din po, Lord. Ah, ahas. Yes po, Lord. Pwede din mga alakdan, paniki, at buhaya. Yun lang po muna ngayon, Lord. Marami pong salamat.